Ina ni Kathryn, may paglilinaw sa kumakalat na balita ng paglipat ng anak sa ibang network. May paglilinaw ang mami ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo hinggil nga sa kumakalat ngayon na balita na lilipat umano si Kathryn sa ibang network. Matatandaan na umugong nga ang balita na lilipat si Kathryn Bernardo na ibang network pagkatapos nga ng hiwalayan nila ng kanyang boyfriend na si Daniel Padilla. Ilang vlogs at blind items ang lumabas ngayon sa social media na marami umanong network ang nag-o-offer kay Kathryn Bernardo para lumipat ito. Ngunit agad naman itong pinabulaanan ng nanay ni Kathryn na si Min Bernardo. Batay nga sa ulat ng A B S C B N News, nilinaw nga ni Mami Min Bernardo na hindi aalis si Kathryn Bernardo sa Kapamilya Network. Narito nga ang naging pahayag. Aniya, hindi aalis si Kathryn sa Kapamilya Network. Pero para nga sa marami mga netizens, hindi na nakakapagtaka kung hindi lilipat si Kathryn Bernardo ng ibang network sa kabila nga ng hiwalayan nila ng kanyang real at real life boyfriend na si Daniel Padilla. Dahil kung matatandaan nga, noong kasagsagan ng pandemic at pagkawala ng prangkisa ng A B S C B N, ay isa si Kathryn Bernardo sa mga loyal na artistang nanatili rito.